Mapagpalang araw! Ako po si Ma'am Jean, ang magiging guro ninyo sa oras na ito. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa kwento ng Muslim. Alam niyo ba na ang salitang pag-Islam ay tumutukoy sa pagbibinyag ng mga bagong silang na sanggol na lalaking Muslim? Marahil ang iba sa inyo ay may kaalaman na tungkol dito. Ngunit, baka may iba rin na ngayon lang ito narinig. Kaya't mahalaga na makinig ng mabuti upang maunawaan natin ang mga proseso sa pagbibinyag ng mga bagong silang na lalaking Muslim. Subalit, bago tayo magpatuloy ay kilalanin muna natin ang mga tauhan at mga talasalitaan sa kwento.
Mga tauhan: Ibra, ama ni Abdullah at asawa ni Amina. Amina, babaeng Muslim at asawa ni Ibra. Tarhata, kapatid na babae ni Ibra at tumulong sa panganganak ni Amina. Abdullah, sanggol na lalaki sa kwento. Imam, tawag sa paring Muslim. Pandita, guro na dalubhasa sa pagbabasa ng Quran. Talasalitaan: Abdullah, nanggaling sa dalawang salita, Abd at Allah, na nangangahulugang servant at God. Sa tahasang sabi, servant of God ang ibig sabihin ng pangalang ito. Ito ay kinakabit madalas sa mga pangalan ng kalalakihang Muslim. Samantala, ang katumbas naman ito sa mga pangalan ng kababaihang Muslim ay Amatullah. Bang, ito ang unang seremonya sa pagbibinyag ng mga Muslim. Ginagawa ito ilang oras pagkapanganak ng sanggol at sa pamamagitan ng pagbabasa ng imam ng isang dasal mula sa Quran sa kanang tenga ng sanggol upang maikintal sa isipan nito ang pangalan ni Allah. Panggunting, ikalawang seremonya na ginagawa sa 7th araw mula nang maipanganak ang sanggol. Ito ay ginagawa sa paraang gugupitan ang sanggol ng hibla ng buhok at ilulublob ito sa mangkok na may tubig sa paniniwalang kapag lumitaw ang hibla ng buhok na ito sa tubig ay magiging magandang kapalaran ng bata at kung lumubog naman ito ay mamalasin ang bata. Pag-Islam, ikatlong seremonya ng pagbibinyag ng mga Muslim na ginagawa naman sa 7 hanggang 10 taon ng bata. Ito ay hindi naiiba sa pagtutuli sa lalaking Kristiyano. Maulidan Nabi, Pasko ang katumbas nito sa mga pagdiriwang pang-Kristiyano. Ito ay kanduri o kaarawan ni Muhammad, ang kahuli-hulihang propeta ni Allah.
PAGISLAM: Isang Kwentong Muslim. Napaangat sa pagkakasandig sa pasimano ng bintana ang ulo ni Ibra nang maramdaman niya ang rumaragasang yabag ni Tarhata, ang kanyang kapatid. Kipkip nito ang ilang baru-baruan patungo sa silid na pinagmulan ng nag-iihit ngunit maliit na tinig ng pag-iyak. Batid ni Ibra na dumating na. Dumating na ang kanyang pinakahihintay. Parang gusto niyang lumundag.
Lalaki o babae kaya?
Hindi na niya napigil ang kanyang sarili. Napasugod siya. Totoong sabik na sabik siyang makita ang bata at si Amina.
Lalaki at malusog na malusog.
Pataginting na wika ng panday habang binibihisan ang bagong silang na sanggol.
O Amina, wala na akong mahihiling pa kay Allah. Dininig din niya ang ating panalangin.
Wika niyang sabay haplos sa pawisang noo ng asawa. Ipinukol ni Ibra ang nananabik na paningin sa sanggol na hawak pa rin ng panday. Gayon na lamang ang kanyang kagalakan nang makita niyang parang nagpupumiglas ang sanggol sa pag-iiyak.
Makisig at lalaking lalaki talaga ang aking anak, manang-mana sa kanyang ama.
Bulong sa sarili ni Ibra. Nasa gayong pagmamalaki sa sarili ni Ibra nang marinig niyang may sinasabi ang kanyang ina.
Mas mainam siguro kung susunduin mo na ang imam upang maisagawa na ang bang.
Hindi na pinakinggan ni Ibra ang iba pang sasabihin ng ina. Magaan ang loob na tinungo niyang tirahan ni Imam. Masayang ibinalita niya sa imam ang panganganak ng asawa at magalang na inimbita ito para sa seremonyang dapat isagawa para sa isang bagong silang na anak ng Muslim. Ikinagagalak ito ng imam at dali-daling hinagilap ang kanyang dasalan para sa gagawing seremonya. Tahimik na nakamasid ang mga kasambahay ni Ibra habang banayad na ibinubulong ng imam sa kanyang tainga ng sanggol ang bang.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna illallah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ngayon, isa ka ng ganap na alagad ni Allah. Naway panatilihin mo ang magagandang aral niya, dugtong pa ng imam. Kailan naman ang paggugunting? Nakangiting tanong ng imam. Tulad po ng nakaugalian, 7 araw mula ngayon, sagot ni Ibra. Masuyong inalalayan ni Ibra ang imam sa pagbaba at inihatid ito sa kanyang tirahan. Ang sumunod na araw ay lubhang naging abala para sa mag-asawa. Totoong di nila maatim na ang kauna-unahang bunga ng kanilang palad ay hindi pa mahandugan ng buo nilang kaya.
Ilang araw bago sumapit ang paggunting, napag-usapan ng mag-asawa ang ipapangalan sa anak.
Ano kaya ang mabuting ipangalan sa ating anak?
Sabik na tanong ni Ibra kay Amina.
Abdullah!
Kay gandang pangalan, Abdullah. Bagay na bagay talaga sa ating anak.
Pagmamalaki ni Ibra. At sumapit ang araw ng paggunting. Sa bahay ay marami ng tao. Halos naroon ang lahat ng mga kapitbahay na tutulong. Maaga pa'y kinatay na ni Ibra at ilang katulong ang 5 kambing na sadyang inihanda bilang alay at pasasalamat sa pagkakaroon nila ng supling. Samantala, ang kababaihan na may abala sa pag-aayos ng hapagkainan at paghahanda ng masasarap na kakainin para sa mga panauhin. Ilang sandali pa'y dumating na ang imam at ibang pandita. Sa saliw ng Balyanji, isang katutubong awit, sinimulan na ang paggunting. Lumapit ang imam kay Abdullah na kasalukuyang kalong ng ina at gumupit ng kapirasong buhok sa bata. Ang ginupit na buhok ay maingat na inilagay ng imam sa isang mangkok ng tubig. Tahimik na pinagmasdan ito ng lahat.
Wala nang isang hibla ang lumubog sa tubig.
Sigaw ng karamihang nakapaligid. Sapat na itong narinig ni Ibra at Amina upang umapaw ang kagalakan sa kanilang puso. Nakapipiho silang papatnubayan ni Allah ang paglaki ng kanilang anak. Maganda ang hinaharap nito sa buhay. Ipinagbubunyi ng mga tao ang magandang kinalabasan ng seremonya. Bawat isa sa mga panauhin ay nagbigay ng pera at regalo sa bata. Siyang-siya ang mag-asawa sa kanilang nasaksihan. Abot-abot ang kanilang pasasalamat sa mga dumalo sa paggunting kay Abdullah.
Ilang panahon pa ay masasaksiyan naman natin ang huling pag-Islam ni Abdullah.
Wika ng isang panauhin.
Mas malaking handaan iyon. Ano, Ibra?
Biro ng isa pa.
Ninyo at 7 taon mula ngayon ay imbitado kayong muli.
Nakangiting sagot ni Amina.
Sana pasabay ng maulit din Nabi para masayo.
Mungkahi ng iba.
Tiyak iyon.
Tiyak iyon.
Halos sabay na wika ng mag-asawa habang masuyong pinagmamasdan ang inaantok na si Abdullah. Naintindihan po ba ang kwento? Magaling! Batid kong nakinig kayo ng mabuti, kaya ngayon ay magkakaroon tayo ng pagsusulit. Una, ang nanguna sa seremonya ng panggunting at bang sa sanggol. A. Imam. B. Ibra. C. Amina.
Tama ang sagot ay letter A, Imam. Pangalawa, ang kapatid ni Ibra na nagdala ng baru-baruan sa silid ng sanggol ay si A. Ibra, B. Tarhata, C. Panday. Ang tamang sagot ay letter B, Tarhata. Pangatlo, ano ang seremonya ng mga Islam na maihahalintulad sa binyag? A. Pagdaral, B. Bang, C. Pag-Islam. Ang tamang sagot ay letter C, Pag-Islam. Pang-apat, ilang seremonya ang ginagawa ng mga Islam sa pag-Islam? A. Ikalawang seremonya, B. Ikatlong seremonya, C. Ikaapat na seremonya. Ang tamang sagot ay letter B, ikatlong seremonya. Panglima, ano ang pangalan ng sanggol? A. Abdullah, B. Imam, C. Tarhata. Ang tamang sagot ay letter A, Abdullah. Batid kong marami sa inyo ang nakakuha ng mataas na marka. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikinig. Hanggang sa susunod muli, paalam!